Marangal, matapat at disiplinado. Yan ang mga katangiang nais iukit ng M M D A sa kanilang mga kawani. Kaya naman sa bagong lunsad na merit system ng ahensya, may cash incentive at promosyon na naghihintay sa mga natatanging empleyado. Narito ang aking report. Simula sa susunod na linggo, huwag na kayo magulat kapag makita ang mga badge na ito sa uniforme ng mga M M D A traffic constables. Ito ang mga merit badges na nakatakdang igawad ng M M D A sa kanilang mga tauhan na magpapakita ng mga katangiang marangal, matapat at disiplinado sa trabaho.
Gaya po sa sistema sa pulis at military, may engganyo po yung iba na magkaroon din ng ganito sa kanilang dibdib at uh, may pagmamalaki nila yung kanilang sarili at maging ahensya. Handa na kaming ipamuka, ipakita sa general public na itong mga ganitong tao na nakakabit na ribbon, eh talagang uh, exemplary ang pag-uugali at performance.
Ang Marangal Merit Badge ay ibibigay sa mga magpapakita ng kabayanihan sa pagliligtas ng buhay sa oras ng sakuna, paghuli sa masasamang loob at pagganap sa kanilang trabaho sa kabila ng pang-aabuso at harassment. Ang Matapat Merit Badge naman, ibibigay sa mga tatanggi sa suhol, magsasaoli ng mga napulot na pera at mahalagang gamit o magsusumbong sa mga katiwaliang kanilang makikita. Ang Disiplinado Merit Badge, ibibigay sa mga tauhang gagampanan ng kanilang mga tungkulin ng higit sa nakasaad sa kanilang trabaho, lalo na sa oras ng kalamidad at kahit walang utos mula sa kanilang mga opisyal.
Pag naka isang linya ka at nakaulit ka pa uli ng isang linya na walang pending na civil, na administrative case o civil o anong kaso, uh, automatic one rank promotion ka plus uh, may fifty thousand cash ka. At saka itong mga merit badge na ito, permanente na ito sa uniforme mo.
Si Saturnino Fabros na nabugbog ng sinita niyang motorista, nakatakda ng gawaran ng Marangal Merit Badge. Ang tatlong traffic constables na ito na tumanggi sa ibinibigay na suhol na sinita nilang motorista, nakatakda ring parangalan ng Matapat Merit Badge. Maging ang M M D A utility worker na si Rosalito Gonzaga, posible ring maparangalan. Sa kasagsagan kasi ng pagbayo ng hanging habagat, pinili pa rin niyang pumasok at tumulong sa mga M M D A rescue personnel, bagamat ang sariling bahay lubog na sa baha.
Binabaha na yung bahay mo, nasa evacuation yung pamilya mo, ba't pinili mo pa rin pumasok?
Eh, kailangan po akong pumasok, sir, kasi alam mo po, G O po ako eh, kailangan po akong makatulong sa pag, sa ibang tao po, mangailangan.
So, mas maraming tao yung matutulungan mo, parang gano'n yung iniisip.
Tsaka safe na po yung pamilya ko, sir.
Ang mga nakausap naming traffic constable natutuwa sa bagong programa ng M M D A. Ilang beses na rin daw silang nakatanggap ng parangal, pero ngayon makikita na ito sa kanilang uniforme.
Lalong maengganyo yung mga enforcer na magtrabaho ng maayos.
Mas maganda para kasi mas masipag yung enforcer, katulad namin enforcer na pagandahan pa yung trabaho. Mas maganda po, mas may dahilan pa, mas sipagan pa.
Ayos po, maganda po. Kasi po, marami rin naman po kami na itutulong.
Merit badge, saka yung disiplinado merit badge.